Kailangan tinuturo sa mga bata na matuto ng simpleng buhay. Eh, yung anak ko bunso, si Jacob, kagagraduate ng college, pinadala ko sa probinsya, sa Pangasinan, sa planta. Sabi ko, diyan ka magtatrabaho araw-araw, diyan ka matutulog, kasama mo kakain ng lunch at dinner yung lahat ng empleyado. Huwag ka makakain-kain sa labas ng McDo o kung ano-ano ha. Dahil you are going to as if show them na hindi mo sila kapareho. Kailangan habang nandiyan ka, kasama mo sila. Kung ano yung kinakain nila, kung ano yung ginagawa nila, pareho lang kayo. At yung bihis mo, kailangan simpleng damit, t-shirt, at kung ano yung uniform doon, yun din ang susuotin mo. Ganon ang suot ni Loco ngayon doon.
Ganun po. Opo. Ano po yung kwento niya tungkol siya? Na happy siya?
Hindi, lahat ng anak ko, ganun ko pinalaki.
Opo.
Yung anak kong panganay si Paul, nung siya ay elementary, eh pinapadala ko yan doon sa